Ayan, laki. Nakahuli si Kuya Mark, ang laki. <laughs> Ah, laki, laki. <laughs> Uy, fish on, fish on. May isda nga pala talaga dyan. Ang laki oh. Wow. May pangsigang na, wow. <laughs> Wow. Ha? Wow. Wow.
Hila, hila, hila. Dito, dito. Tulong hila. Malaki.
Ang laki? Oh.
Tulong, hila, hila.
Oh, wala sila. Uy, kuha ka lalagyan. Dali. Oo, oh, lalagyan. Huwag kang atras, kuya. Kasi malalim. Ang laki, dali. <laughs> Ay, kumukuha na po sila ng lalagyan. Ay, kumukuha na po ng lalagyan. Ang laki. <laughs> Grabe, sobra. Nandito po kami sa may Jordan. Ay, pating.
Ang bilis.
Naputol.
Ang alin? Ibig sabihin malaki.
Hindi po hindi lumaban?
Naputol, kuya? Malaki yun pag gano'n.
Ayan.
Hindi kinaya? Kita mo naman, di ba?
Oh,
Ay, sayang.
sayang.
Naputol, malaki. Oh? May laman talaga dyan. Sabi ko sa iyo, brother eh. Hindi pa na ako.